Kita ang tila pagkonsulta ni Senator Imee kay Senator Joel Villanueva bago mag-raise ng point of order habang nagsasalita si Hontiveros. Umani ito ng samot-saring batikos online, lalo't nagmistulang tinuturuan niya si Marcos na lumapit sa podium kasama si Senator Bato de la Rosa.
Pwede mo nang sabihin sa microphone.
Inaprubahan natin motion kahapon.
Para tumigil siya. Point of order.
Na manumpa na po kami.
Point of order, Mr.
I have the floor. I have the floor, Mr. President.
Point of order.
I have the floor, Mr.
Point of order.
President.
Ang mga taong humusga, 18 senador, ang mga Hudas na mukhang alagad, ngunit ang kanilang mga kilos ay balasubas. Sila ang mga Pilato na may kapangyarihan bilang hari ng saligang batas, ngunit ginamit ang poder, naghugas ang kamay upang imbis ang hari ng katotohanan ang bigyan laya, pinili ang kamatayan at si Barabas.
Hay! Bakit ba tayo'y naghihirap habang ang iba'y nagpapasarap? Kahit anong sikap, hanggat may mga kurap na ang business nila ay crime. Kukurakot sila doon sa left, kukurakot din doon sa right. Ang dasal ko lang, bangungutin sila tonight. Kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo ay huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gamal sa kwarta. Tigilan nyo na ang mag-cheating, cheating, pagkat kayo na ay buking, buking. Huwag galit sa pera, baka kayo makarma. Yeah.